Anyways, mainit na sinalubong ng mga Pinoy Panay sina Superman stars David Corenswet at Rachel Brosnahan, kasama ang direktor ng pelikula na si James Gunn. Sa unang leg ng kanilang world promotional tour at Pilipinas ang napili na unang destinasyon. Dahil sa sobrang init ng suporta, emosyonal ang pasasalamat ng cast. Ani David, to show up and have people dressed as Superman, we get to celebrate this amazing legacy. Dagdag ni Rachel, we're the new kids on the rock, the warm rock block. We are the kids on the block. The warmth and support from the Philippines is so special. Ayon kay James Gunn, umaasa siyang maghatid ang pelikula ng mensahe ng kabutihan at pag-asa, lalo na sa panahon ngayon. Mapapanood ang Superman sa mga sinehan sa buong bansa simula na po July 11.
Yes, Superman fanatic, sobra yung nag-deliver ng ano, spiels na yan, ha?
Bongga! Oo, correct. Kasi, alam niyo, Superman 1 nung bata pa kasi ano yan, Christopher Reeve, pinakagwapong Superman.
Oo. Oh, Christopher Reeve. Oo. Oo.
Tenenenenenen, gagano yan.
Ako gusto ko si ano,
<laughs> Oh,
Superman.
gusto ko si Wonder Woman.
Ay, Wonder Woman, can you read my mind?
Can you read my mind? Oh, 'di ba?
And to you in the world, here I am, here I am.
Na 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 na.
Tapos lumilipad yung babae, tapos nahulog, di ba nahulog?
Oo, oo.
Tapos sinalo, tapos naghalikan. Yung Superman 1 hanggang Superman
<laughs>
Oo.
4.
Anyway, iba talaga ang Pinoy audience.
Diba?
Iba talaga ang Pinoy.
Oo. Grabe, napabilib sila.
Lalo na kapag Superman ang pinag-uusapan.
Kasi
At eto na.
Nakita naman natin ang pagtanggap.
meron silang world, oo.
Napakainit, no?
Lahat
True.
Oo.
naka-Superman na costume, sabi nga ni ano ni nung
David.
David.
ni hindi nung ano ni si James Gunn,
Nino.
Kasi James.
yung producer, 'di ba, yung creator.
Ah.
Sabi nga kaya nga nila napili ang Pilipinas dahil grabe din naman hindi lang sa Superman pati sa mga concerts ng mga banyaga dito.
Ah.
Yun nga nakakasad din eh.
Grabe, 'di ba?
At bumibili tayo ng mga toys. Ako po, pumunta kayo sa kwarto ko, meron dong Superman, merong Wonder Woman.
Oo.
Kasi paborito ko yung League of Justice ba yun? O
Correct.
Super Friends!
Justice of League.
Super Friends dati, di ba?
Super Friends sa League of Justice.
Oo.
Super Friends, Batman, Wonder Woman, Aquaman, Plus. Di ba may plus pa? Plus yung mabilis.
Yes. Diyan lumalabas yung ano pagkabata natin, no, 'di ba?
Mais! Oo. Kasi lahat po ng Superman 1 hanggang 4 napanood ko.
Pero favorite hero nyo talaga sino?
Superman. Ako Superman talaga.
Ako si ano.
Sino?
Sorry ah, maka-Pinoy ako si Darna.
Oo nga.
Darna.
Kala ko si Captain Marvel.
Darna! Kasi yung paborito mo si Regine Velasquez.
<laughs>
Pero ito po, mga ito, hindi naman sa pag-ano, di ba dapat tinatangkilik ang pelikulang Pilipino.
Oo. Oo. Pero kasi lumaki na tayo na ano, nandiyan na si Superman eh.
Pero, oh, wag na pong magsabay kung meron mang mga balak ang producer na may pelikula isasabay sa July 11.
Wag na lang natin isabay.
Wag na po. Buong sinenyan, puro Superman. Baka meron pa yung alas 12 ng gabi. May nakapajama-pajama kung tawagin, di ba?
Oh, midnight. Oo, okay.
Superman, here I am with my mom.